Sige na, Tokomi. Paranoid ka. Tamang duda ka. Nakakawit na ako. Ayun. Nag-take down ka rin. Pakipot ka lang eh. Alam kong nandyan ka. Ayun. Bilis. What's up guys? Kumustahin naman natin ngayon si Spike, ang ating natatanging crested gecko. Eto siya guys, nag-aabang, nagmamasid, naghahanap ng makakain. Ayan, gumagapang na siya. Saan kaya siya pupunta? Ano kaya nakita niya guys? Or nagtatago lang kasi masyadong maliwanag. Anyways guys, meron tayong hinandang super worms para sa kanya. Normally guys, hindi ako nagpapakain ng super worms kay Spike. Mga ano lang, dubya lang. Pero ano lang to, pang treat lang sa kanya. Tsaka tong super worms to guys eh, bagong shed. Malambot, hindi pa matigas yung kanilang ano, kanyang, kanilang exoskeleton. So goods lang yan guys, paminsan-minsan. Kailangan ko lang makuha yung attention ni Spike para mapapunta natin siya dito sa harapan. Ay, ang bilis guys. <laughs> Napakabilis ng takedown ni Spike. Meron siyang ano, food supplement mamaya yon. Ito lang muna ngayon. Labas natin siya. Ganyan lang ang pag-handle ng crested gecko guys. Mula sa ilalim. Sasama na yan. Pagkapakan na lang natin. Ito dito. Ayan, maglilikot-likot na yan. Oops. Hmm, isa pa Spike. Tumutunog si Tokomo guys. Si Tokomo yun. Hindi si Tokomi. Ako din. Ako din. Sabi ni Tokomo. Huwag kang mag-alala Tokomo. Next ka dito. Kay Spike. Yung kanyang supplements guys, mamaya na lang. Kay Spike, balik ka na. Yo. Very good. Ang misting ko sa kanya eh every afternoon <laughs> bago magdilim kasi doon siya lumalabas eh. Pero ngayon eh, gabi na ngayon. Pero good pa rin guys. Active na yan ngayong gabi. Ayan guys, si Tokomo. Kung nakikita niyo kanyang nguso, nakalabas. Nag-aabang ng pagkain. So eto, Tokomo. Super warm. Ayan guys, ang bilis niya. Eto naman si Tokomi. <laughs> Eto, mas maamo tong isang to. Pop, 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 pop. Tong, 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 sahur. Kainin mo na. Sige na, Tokomi. Paranoid ka. Tamang duda ka. Malinis yan. Ang arte naman nito. Hmm. Nakakawit na ako. Ayun. Nag-take down ka rin. Pakipot ka lang eh. Tokomo, isa pa. Alam kong nandyan ka. Ayun. Bilis. Oh, Tokomi. Last one.
Sige na. Mintis. May na yung shooting skills mo, ah, Tokomi. Nasa harapan na nga, mintis pa. Bilis. Bilis at nakakangawit. Sinong mayroong alagang tuko dyan, guys? Yung hindi nakakulong, ha? Yung ganito, wild and free. Sige na. Ang tagal. Nakakangawit. Ayun. Napakapakipot mo talaga. So, ginagawa ko, guys, kumukuha ng konti. Ganyan lang, guys. Para nagpapakain ng baby. Papalevel up ng Pokemon. Yan, chinatsaka ko yan, guys. Oh, sige pa. So, ganyan, guys. Tatapusin ko na dito. Uh, ipapaubos ko sa kanya ito. Kasi medyo matagal na yung video eh. Ganun na lang, paulit-ulit na lang yun, guys. Wala akong masabi eh. So yan, napaka sarap niyang pagmasdan. Spike, spike, spike. <laughs> Balik na. Jump. Ay. <laughs> Doon sa kahoy. <laughs> Maraming salamat, guys. At chill lang tayo lagi dito sa Schizo-Pelma Philippines. Yeah.